Nanang guwapo. Ang aking pera na.
Gulat ako doon ah.
Bagana kanya da kano tin may ni Rowena.
Masarap ba to?
Eh, wala naman akong nakita. Kuna ka naman nila kay ko, ta friend na nga ron mo ni Rowena.
Alright. Ang sarap ng sauce nila. Kakaiba.
Awan pa nakita. Ay, nagkalasan ko ng kamera.
Bilangin natin yung barya ko, guys. Puro barya binigay sa akin kanina. Sarado niya na yung bilang. O, sa'yo na to.
Papaminsan da.
Kano yan? Bilangin mo.
Kwatata, ti masahod tayo no Biyernes kuma twenty-five to twenty ay
Twenty-four po.
twenty-four.
Ay, thirty-four po.
twenty-five to
O, thirty-four. Sa'yo na yan. Sa'yo, sige, sa'yo na. Ayan, o. Ang galing magbilang. Hindi ko pa natapos bilangin.
uh, Domingo twenty-one to.
Bilang ka agad.